Hi mga sipag, gabi po sa ating lahat. So share ko sa inyo, mga sipag, kung paano ba kumita ng malaki dito kay Facebook. So marami po nagtanong sa akin yan, mga sipag. You know? So dito po, malalaman nyo po dito, mga sipag, kung ano yung mga diskarte para maging aware po ang bawat isa, no? Kung ano yung dapat gawin para kumita ng malaki dito kay Facebook po. Gaya ng ibang mga content creator po, mga sipag, na nagpo-post po ng ganitong views at earnings po, mga sipag. So dito po, mga sipag, malalaman nyo po kung ito ko po ay baguhan at ikaw pa po ay talagang maliit pa po ang kita mo. So maliit pa po yung fan page mo. Mga kasipag, <laughs> malalaman nyo po dito para madagdagan po ang inyong kita po, mga kasipag. You know? So, meron lang ako share sa inyo, mga kasipag, you know, na isang content creator na malaki na nagkaroon po ng reaction video sa isang content creator na mas malaki po ang kanyang fan page. So, dito, mga kasipag, panoorin at pakinggan nyo po, mga kasipag, you know, dito nyo po malalaman kung paano talaga kumita na malaki dito kay Facebook. <laughs> Ito, panoorin natin, mga kasipag, pakinggan nyo po.
Ito mga idol, huwag kayong maniwala mga idol. Kasi madali lang po ito i-edit mga idol. Para po, ginawa po ito na ganito ang sahod sa isang videos para maraming mag-engage sa mga upload, sa mga post. Huwag po kayong magpa-scam sa ganitong mga editing. Sus, nandito yung sa utak ng Tikbalang. Kaya huwag po kayong maniwala dyan.
Ito mga kasipag, si Sir Tikbalang ay nagkaroon po ng reaction video sa isang sikat na content creator din, sa Mami Kai Ortiz po. Shoutout po sa kanilang dalawa, no. Ito si Mami Kai, nakakausap po nito dati po, masipag. Pero nga kasi sobrang sikat na niya eh. Nagkaroon na siya ng talagang malawak o napakaraming fan page po, followers at avid supporters niya po, masipag. You know? Mahirap na po natin siyang makausap dahil siya po ay busy na po sa paggawa ng content o sa mga big content creator na mas kinakausap niya rin po yung mga ganon. So ito mga sipag, dito sa kanyang post, no, ni Mami Kai ay ito'y nagkaroon ito ng halos higit na 100 million views at ito'y nagkaroon ng $8,000 higit niyan, masipag. Halos ito'y half million na kinita sa isang video lang. So kaya nagkaroon ng reaction video ito si Tikbalang, nag-react, no, kung totoo ba sa isang <laughs> video lang, masipag. Ano to, dinaig pa si Ma'am Ann Cortez sa kanyang paano doon sa tubig. <laughs> Ano? Mga kasipag, dito po, share ko sa inyo dito para magkaroon ka ng idea paano kumita. Kaya po kumita ng malaki si Mami Kai, masipag. Marami kasi itong views. Ang dami niya kasi itong supporters po, masipag. Sa isang araw, nag-upload dito na halos 5, mga kasipag. So tadtarin na niya yan, mga kasipag, kasi monetize niya at ang daming nanonood sa kanya, inaabangan. Masipag, tatadtarin niya yan. Pero dito sa kanyang diskarte na ginawa, mga kasipag, ito yung talaga matalino talaga to si Mami Kai. Mga kasipag, dito sa social media, ang masabi ko sa inyo, kinakailangan ng talino, kinakailangan mo makadiskarte dito, mga kasipag.
Kagaya kay Mami Kay, mga kasipag. Alam niya na siya po ay maraming supporters, kaya sinasamantala na niya po yun, mga kasipag. Bawat post niya, marami pong magre-react, comments, shares po, mga kasipag, maraming makipag-engagement nito, mga kasipag, mas lalo siyang kikita talaga, mga kasipag. Kaya ang ginawa niya para makapag-inspire o makapag-motivate sa kanyang mga viewers, supporters niya, mga kasipag, sa kanyang mga followers, mga kasipag, kahit hindi natin akalain na totoo ba ito o hindi, ay marami pa talaga makipag-engage kasi nga marami nga siyang views eh. Pero ako ang sasabihin sa inyo ay talagang hindi rin talaga ito totoo. Sa isang video, mga kasipag, half million, hindi rin po ako maniniwala dyan. Kasi hindi natin alam, no? Kasi ito yung mga kapwa natin content creator talaga dumidiskarte. Yung mga views ng iba, ng mga earnings ng iba, ayun po ay kinukuha nila at ini-edit po nila. So, yun yung sinasabi na dito sa SOCMED, mga kasipag, kinakailangan mo lawak ng unawa at intindi, kinakailangan mo dito ng diskarte talaga. Kasi kung mababa yung ano mo, ay talagang mababa yung intindi mo, yung unawa mo dito sa SOCMED, magre-react ka talaga. Ayun na nga, ikaw pa ang mapapasama kasi marami talagang followers ito si Mami Kay, maraming tatanggol nito. Ito, alam ko si Sir Tikbalang ay mayroong nag-comments nito na naiinggit ka lang, ganun-ganon. Mga kasipag, kahit ako, hindi rin ako maniniwala. Kasi nga mga kasipag, dito sa SOCMED, ang dami pong talk shit na. Hindi na po katotohanan yan yung iba, mislead. Basta makakuha lang po sila ng for the views lang or for the engagement para kumita lang po, mga kasipag. Kaya sinasamantala na po ni Mami Kay iyan kasi marami naman po siyang mga followers at supporters. So hindi na po nila akalain na ganyan talagang kinita. Hindi po ako maniniwala, mga kasipag, sa halos buwan-buwan half million ang kikitain mo sa pamagitan lang po ng views kasi maliit na po ang bigayan ngayon. Mga kasipag, dati po, ang laki po talaga ng bigayan. Sa halos million ang kinita buwan-buwan po sa pamagitan lang ng short video iyan. Kasi nga, ayun po ay talagang hindi pa po masyadong naiayos ni Facebook ang kitaan, ang bigayan ng kitaan talaga. Kaya medyo nalugi siya. Kaya bawat 3 months o buwan, update, update. At ngayon, maliit na po ang bigayan ngayon. Yun nga lang, ikinalat sa ibang category, sa ibang tools, ibinigay po doon. So, lumiit ang bigayan dito sa views and ads, pero nagkaroon na po ng appreciation dito sa mga engagement. So, nagkaroon na po ng bayaran doon sa engagement, pati na po sa stories. Although maliit, no, hindi natin ma-appreciate. So, yung iba ay meron na po ditong creator storefront. So, meron pa pong mga ibang tools na pagkakitaan, subscriptions, stars, ayan, yung engagement po masipag ano, sa bonus program. O, dito na sa pangkalahatan sa content monetization tool sa tatlong category. Mga kasipag, meron na kasing bayad ito mga engagement. Dati kasi, kaya malaki ang bigay kasi focus lang po sa views and ads po, masipag. Pero ngayon po, masipag, ano, ay talagang lumiit na po ang bigayan sa views and ads. So mga kasipag, dito na po kasi ibinigay sa bonus program o dito sa content monetization na dito sa photos and text tsaka sa engagement nito. May bayad na po kasi. Dati kasi wala po kasing bayad yan. Kaya lumiit po ang bigayan dito sa views and ads. Kaya mga kasipag, Ang nagtatanong sa akin dito, Kuya Chris, ano ba mas maganda ipopost? Ano ba mas maganda i-content? Text, photos, at or video? So mga kasipag, ang advice ko po sa inyo, kung wala na kayong ma-content na video, maging consistent pa rin kayo kahit photos and text. Pero lagi kong sasabihin sa inyo, ang mas magandang niche talaga ay video. Bakit mga kasipag? Kahit maliit ang bigayan dito sa video, sa content video natin, ay dito naman po makilala ang inyong personalidad. So makilala ang inyong itsura, makikita. Pag once sa maraming supporters, maraming nanonood sa inyo, mga avid followers mo, legit na mga supporters mo, patuloy pa rin nandyan. Dumadami pa rin yung mga sumuporta sa nanonood. Kasi pag habang tumatagal, dahil nakikita nga, video nga yung mga content mo, dyan na po papasok mga collaboration ng mga kumpanya, makipag-endorsement sa inyo. So, ganun na po masipag. Ano, nasa inyo na po kung tatanggap kayo ng mga offer pa dyan, ng mga sugal, nasa inyo po, no? So, kung ano, sa panahon ngayon, diskarte talaga talinuhan. Kaya ito si Mami Kay, kahit ako hindi rin ako maniniwala dyan, pero yan po ay tactics, diskarte para makukuha ng engagement. Kaya kung marami kang mga follower supporters, mga kasipag, samantalahin mo na, napakatalino yan ni Mami Kay, no? So, hindi po yan totoo, no? Sa isang video lang, hindi po yan totoo kahit ako, masipag. Yan po nga ay diskarte. Kaya kung mababa ang <laughs> iyong intindi at unawa dito sa SOCMED, masipag, talo ka talaga, magre-react ka talaga ng negative din, madadala ka sa emosyon nyo. So, nakakalungkot man kasi dito talaga sa SOCMED, talagang talk shit na, no? Kasi may mga misinfo, misleading for the views and engagement na lang para kumita. Pero kanya-kanya na tayong diskarte basta hindi tayo makaapak, hindi tayo makasira ng kapwa, masipag, nasa inyo na kung susuporta o hindi, manatili o legit pa rin talaga kayo, avid kayo, so na kayo na babahala, masipag. So yan lang po ma-advise ko sa inyo, no? So magpatuloy lang po tayo mga kasipag, consistent lang po sa paggawa ng content video, sa niche po kung at saan ka mas kaya mo, na gusto mo masipag, na doon ka makilala at sisikat sa niche na yon, sa topic na yon ng video. So mas maganda na video. Kung wala na kayong maisip na content, mag-post ka po ng photos and text na makapag-engage sa kanila, na makapag-encourage po sa kanila, no? Na sila po ay talaga ma-motivate o ma-inspired pa rin po. Kaya yung iba, no, nag-share ng mga photos na yung earnings na kinita ng iba, talagang mga fake news na yung iba, misleading. So ganun po ginagawa para magkaroon po ng content, no? Para magiging consistent lang at active pa rin po. Para nandyan pa rin po yung mga avid followers at viewers, hindi po mawawala. So active lang, consistent lang po talaga sa paggawa ng content. Mapaputos, text, at video po mga sipag. So diskarte lang po dito sa SOCMED mga sipag. Siyempre, huwag natin kalimutan na mag-comply po sa kanilang policy po mga sipag, ha? Para hindi po tayo ma-demonetize, at kung hindi pa tayo monetize, para ma-monetize po tayo, maimbitahan po tayo sa content monetization tools at iba pa po tools po mga sipag, para patuloy tayong kumita dito po mga sipag. Sana po ako po si CrisTv mga sipag, ano, sana po nakatulong itong video to at sana po meron kayo natutunan. At kung nagustuhan yung video mga sipag, pasupport na po sa ating YouTube channel na CrisTv po mga sipag. Kung hindi pa ka nakasubscribe at meron ko suggestion at katanungan mga sipag, mag-comment down sa baba para pagbabasa ko sa susunod ko yan at magagawan po natin ng content video yan. At share at huwag po kalimutan mag-like and share mga sipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.